So guys, kung gusto nyo malaman kung paano mag-withdraw ng World Token galing sa worldapp na libre lang, papunta ng GCash, tapusin nyo tong video na to. Maraming salamat po. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Babush!
Yo, what's up mga pre? Kita nyo naman meron tayong 1-3, no? Tuturo ko sa inyo kung paano mag-withdraw nitong WorldCoin natin na nakuha dito sa worldapp. Free lang to guys, ha. Pumila lang ako kahapon pero nakakuha tayo ngayon ng 1-3, no? So ang una natin gagawin ay pipindutin natin tong tatlong dot. Pagkatapos withdraw, pindutin natin tong WorldCoin. Tapos pupunta tayo sa my crypto app. At pagkatapos naman ng crypto app, pindutin nyo ulit tong word chain. Tapos, i-scroll down nyo, hanapin nyo yung other. Ayan, others pala. Ayan, others. Pindutin natin tong others. Tapos, yes, proceed natin. So, may lalabas dito na address, no? Yung wallet address natin, yung scan, or yung pwede nating paglagyan, no, or pagsendan nung ano natin ng token. So, pumunta tayo sa may GCash ngayon. So, yan, kita nyo naman mga friend, dito tayo sa GCash ngayon. Ngayon, pipindutin nyo tong view all. Pagka pindot nyo ng view all, scroll down, hanapin nyo yung Gcrypto. So, ito yung Gcrypto, no? So, pindutin nyo lang yan. Yan, hintayin natin. So, ngayon guys, so nakita nyo naman dito sa may Gcrypto wallet natin, no? Punta kayo dito sa may see all. Pagka-click nyo ng see all, tapos itong search, click nyo yan, type nyo yung word or LWD. Yan, ito. Tapos pindutin nyo yan. So makikita nyo guys na wala pa yung ating coin kasi magkukuha pa lang tayo doon, isasend natin dito. So pindutin nyo lang tong receive. Pagka pindot nyo ng receive, So pagkapindot natin nung receive ng world token, so ito yung makikita natin, ito yung ating wallet address. Tapos makikita nyo naman itong QR code, no? So pwede nyo yung i-screenshot tapos i-send nyo dun sa may kung mayroon kayong dalawang cellphone, pwede nyo yung i-send para i-screenshot nyo na lang, or i-send nyo dun para i-scan na lang dun sa may kabilang cellphone. So screenshot ko na lang muna, isi-send ko to dun sa may kapatid ko, tsaka ko siya pipicturan. So pa nga. So pagka-scan natin nung ating QR code na galing dun sa may receive ng World Token sa GCrypto, ito na yung lalabas niya, no? New address, ayan, automatic na siya. So ipipindutin lang natin tong continue. Tapos pwede tayong mag-trial muna para sure kayo na sabihin natin 5 pesos. Ay hindi, isa lang. 0.1. Ayan, 5 pesos lang, no? So hindi yata siya pwede. Ayan, 8 pesos na. Magta-try tayo ng 8 pesos. Isasend natin dun sa may G-Crypto natin. Ayan. Tapos, continue withdrawal. Done. Tapos, pupunta tayo ngayon sa may GCrypto natin. So, hintayin natin magbabawas yan. O, di ba nagbawas na siya? Punta tayo ngayon ng GCrypto. Refresh lang natin to guys, no? Hintayin natin kung papasok dito. So, kita nyo naman guys, no? Pumasok dito yung 7 pesos na galing dun sa sa may worldapp natin, no? Kaso may bawas yata kasi 8 pesos nung kanina. So, i-withdraw na natin lahat. Balik tayo ng worldapp. So, pagdating dito sa worldapp, ulitin natin. 3 dots.
Withdrawal, WorldCoin, crypto app. So since nasend na natin doon sa may address natin, pindutin na lang natin to. So max na natin yung ating token, which is 24 na lang. So 13 yan. So continue natin, send. Confirm natin yung withdrawal. Done. So refresh natin, wala na. Punta tayo ng GCrypto. Ayan, refresh lang natin ha. So pumasok na yung ating 13. 3 to tuloy. 13 pala. So ayun, nakita nyo naman, nabawasan na kagad, no? So pwede natin siyang ibenta ngayon. Yung sell natin ay 52 lang, buy natin is 56 lang. Dahil pumasok na dito sa GCrypto natin yung ating perang tinransfer mula doon sa worldapp, kita nyo naman, oh, galing worldapp yan, oh. Worldapp receive, oh, 24 token, kitang-kita naman. So pipindutin natin yung sell. Tapos 100% syempre para matransfer na kagad natin yung pera. So kapag gagawin nyo ito guys, kailangan mabilis kayo. Ayan, kita nyo may oras na. Pindutin nyo kagad ito. Sell. Tayo natin. So nag-successful yung pagbenta natin ng 24 na token. So back tayo ng dashboard. Makikita nyo na dito yung pera nyo na pwede nyong i-withdraw. Ayan, withdrawal na kagad, oh, para ma-transfer nyo doon sa mismong GCash wallet. So pindutin na natin yan guys para wala nang ano-ano pa. So i-max na natin yan, syempre type natin. Oh, diba? Tapos check. Ayan. Pagka-check natin, continue lang. Hintayin natin guys, no? Magta-transfer na yan doon sa main wallet natin. Tapos code lang, type nyo lang yung code dito. So pag nag-send kayo ng code guys, no, pupunta yan doon sa may email ng iyong GCash mismo. Kung anong email or Gmail yung naka-attach dito sa ano nyo, sa may GCash nyo, doon magsesend yung code. So pagka-send nyan, ipasok mo lang dito or i-paste mo lang. So submit code na.
Ayan, hintayin natin. So, ayan guys, no, nag-successful na yung transfer niya. Back to crypto tayo, tapos punta tayo ng wallet. So, ayan, wala na yung balance natin. Punta tayo ng wallet. So, ayan, nakita nyo naman guys, no? Pumasok na yung ating 1272. So, ayan, galing ng G-Crypto yan, no? So guys, kung gusto nyo malaman kung paano mag-withdraw ng World Token galing sa worldapp na libre lang papunta ng GCash, tapusin nyo tong video na to. Maraming salamat po. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Babush!